Madaling araw na naman, kaya't ito ang oras ng paghahanap buhay ni Cecil. Kailangan niya itong gawin sapagkat meron pa siyang maliit na anak na nagagatas pa. Dalawa ang anak niya. Ang isa ay 8 taong gulang na at ang bunso naman ay 1 taong gulang pa lamang. Sa tuwing kumakayod si Cecil, iniiwan niya sa panganay na anak ang sanggol. Pagkatapos ito ay magtutungo na siya sa bisikleta niya na mayroong sidecar. Dati kasing nagbabakal bote ang yumaong mister. Pero dahil wala na ito, ay ginagamit niya naman ito sa paghahakot ng pagpag. Pagkasakay niya ng padyak, dumiretso na siya sa pinakamalapit na restaurant sa kanila. Nagdoorbell siya sa warehouse ng restaurant. Doon kasi nakaimbak ang mga tira-tirang pagkain. At ang lumabas nga sa bodega na iyon ay si Mang Divino. Isa itong dishwasher ng restaurant. At ito rin ang nag-aabot sa kanya ng mga nakasupot na tira-tirang pagkain. Kaya't sa halip na sa truck ng basurahan ito dapat ididiretso, ay napupunta ito kay Cecil. Mukhang nalit ka na yatang maghakot ah, bati ni Mang Divino, habang isa-isang inilalabas ang malalaking supot sa bodega. Samantalang si Cecil naman ay inilalagay niya na ang mga ito sa sidecar. Nalate lang po kasi ako ng gising. Kahapon po kasi ay galing kami sa probinsya. Dinalaw namin ng mga anak ko roon yung puntod ng asawa ko at ng mga magulang ko. Noong nakaraang linggo pa yung undas, pero sinamantala ko na yung pagkakataon na may bakante ako kahapon. Kaya nga lang po, napagod ako sa biyahe. Kaya eto, ngayon lang po nakapunta rito dahil sa dami ng itinulog ko. Matawa-tawa ang kwento ng babae. Naku mabuti, isang balikan ka lang ngayon dahil konti lang ang pagpag. Pero mamayang gabi, tiyak na makakatatlong balik ka dahil linggo na ngayon. Maraming kakain. Abay marami ka na namang maibebenta niyan. Natutuwang sambit naman ni Mang Divino. Napangiti naman si Cecil. Kaya nga po eh, pangkain lang naman namin sa araw-araw. Kailangan magtiyaga dahil ako na lang yung bumubuhay sa dalawa kong anak. Paano ba yan, Mang Divino? Babalikan ko na lang mamaya yung mga natira ha. Pamamaalam niya pa rito. Sabay padyak ng kanyang bisikleta papauwi sa kanila. Hindi nagtagal ay binalikan pa niya yung mga natitira sa bodega. At pagkatapos niyon, ay dito na siya nagsimulang magpili ng mga pupwede pang kainin. Isinilid niya sa supot ng basura ang mga hindi na mapapakinabangan pa at yung mga maaari pang kainin. Mabusisi niya itong nilinis at hinugasan. Sinisiguro niya na walang dumi kahit konti ang mga lulutuin niya. Kaya sa paghuhugas pa lang ng mga ito ay inaabot na siya ng kalahati o isang oras.
Pagkatapos niyang malinisan ng husto, ay hinahaluan niya na ito ng seasonings at dito na siya nagsisimulang magprito. Kadalasan ay inaabot rin siya ng isang oras bago iyon maluto. At pagkatapos nito, ay nilalagay niya na ito sa malinis at bagong mga supot para maibenta na niya sa mga kapitbahay. 70 pesos ang bawat isa nito at ang bilang ng ilalako niyang pagpag ng sandaling iyon ay nasa 12 na plastic. Muli niyang binilinan ng panganay na anak na bantayan ang kanyang baby. Ganon kasi ang palaging inuutos niya sa kanyang panganay na anak. At makaraan nito, dito na siya nag-umpisang maglibot-libot upang magtinda. Hindi naman nasasayang ang pagod niya sa kanyang ginagawa dahil sa loob lamang ng ilang oras ay nauubos niya na ang paninda niya. Sino ba namang hindi bibili sa kanya ng pagkain sapagkat terno na ang nakalagay sa bawat supot na ito. Nilalagyan niya na rin kasi ito ng mga kanin. Sa halagang 70 pesos, siguradong mabubusog ang sino mang bibili sa kanya. Ang mga kadalasan na suki niya ay gaya niya ring mahirap. Pagpag lang kasi ang kayang bilhin ng mga tao roon dahil sa kahirapan ng buhay. Kadalasan pa nga yung mga suki niya ay pinagkakasya na ito sa buong araw. Ganyan karukha ang bawat pamilya sa kanilang lugar. Katunayan nga niyan, yung kanin na hinahalo ni Cecil sa kanyang paninda ay counted sana iyon sa halaga ng titinda niya. Yung iba nga na nagtitinda ng pagpag ay 70 pesos ang ulam lamang. Pero dahil sa kagustuhan niya na makatulong sa kahit maliit na paraan, ay ginagawa niyang mura ang kanyang benta. May isang sako pa kasi siya ng bigas sa bahay. Bigay ito ng dating amo dahil naaawa ito sa kanya. Hindi na nakapagtatrabaho si Cecil bilang kasambahay dahil walang magbabantay sa dalawa niyang anak. Samantala, sa araw na iyon ay kumita siya ng 840 pesos. Pagkatapos niyang magtinda, hindi pa diyan nagtatapos ang trabaho niya bilang isang ina, sapagkat dumidiretso pa siya sa mini grocery para bumili ng gatas at diaper ng kanyang baby at mga school supply naman para sa kanyang panganay na anak. Grade 2 na kasi ito at marami pang project sa eskwelahan. Kinagabihan, habang dinuduyan ni Cecil ang kanyang baby, ay kinausap siya ng kanyang panganay na anak na si Jerome. Ma, hindi ba kayo nahihiya sa ginagawa niyo? Namumulot kayo ng pagpag? Parang namamasura po kayo niyan eh. Hindi agad siya nakasagot dahil sa sinabi ng kanyang anak. Hindi niya akalain na sa murang edad nito ay makapagtatanong ito ng ganoon.
Pero kalaunan ay nagsalita na nga siya. Bakit naman ako mahihiya sa ginagawa ko, anak? Marangal naman ito at saka makakatulong pa ako sa mga kalugar natin. Karamihan sa mga kabarangay natin ay salat rin sa buhay na gaya natin. Wala rin silang kakayanan na bumili ng pagkain na hindi pagpag. Kung may pambili sila o tayo, hindi ba di naman tayo bibili ng pagpag? Kaya nga nilalagyan ko na rin ng maraming kanin, anak eh. Para kahit papaano ay mabusog ang mga customer natin. Saka malinis naman yung mga pinipili ko. Hinuhugasan ko yung maigi at niluluto ng maayos. Puro tirang pagkain naman yung mga nakalagay sa warehouse na pinagkukunan ko. Wala pang 24 oras na nakaimbak yun doon. At saka hindi pa mamasura yung ginagawa ko, anak. Kahit kailan, ang pagkain na hindi basura. Kahit tira-tira pa yan. Malaking pakinabang na ito sa gaya nating mahirap, kesa naman sa tayo ay magnakaw. Wala akong dapat na ikahiya dahil biyaya para sa atin ang pagpag, dahil naipanglalaman natin ito sa ating sikmura. Wala namang nangyayaring masama sa atin, di ba? Dahil malinis iyon. Puro buong hita naman ng manok yung kinukuha ko. Eh sayang naman kung hindi mo yun kukunin, hindi ba? Tila nauunawaan naman ito ng bata at tumango-tango pa nga. Ma, pangarap ko pong maging engineer balang araw at makatulong sa mahihirap na gaya natin para po wala nang magugutom. Seryosong saad pa nito. Napangiti na lamang si Cecil habang hinahaplos-haplos ang buhok ni Jerome. Matutupad iyon, anak. Basta't mag-aral ka lang ng mabuti ha. Napakaganda ng hangarin mo sa buhay. Sagot niya rito. Pagkatapos mapatulog ni Cecil ang kanyang anak na sanggol, ay natulog na rin sila ni Jerome. Hanggang sa sumapit na nga ang 12:00 ng hating gabi. Gumayak na ulit siya patungo sa restaurant para manghakot ng pagpag. Kahit konti lang ang itinulog niya, ay kailangan niyang magsipag. Babawi na lang siya kinabukasan dahil hindi muna siya maghahakot. Aba, inagahan mo nga. Tatlong balik ang gagawin mo ngayon. At gaya nga ng sinabi ko kahapon, marami kasing naging customer eh. Masayang bati ni Divino. Hanggang makarating na siya sa labas ng kainan na iyon. Napangiti si Cecil. Inagahan ko po dahil ngayong araw lang po ako maraming gagawin. Sa susunod na araw ay magpapahinga po muna ako. Tiyak naman kasi na marami pang mapapakinabangan sa hakutin ko ngayon. Pagkatapos mapuno ng mga supot ang sidecar niya, ay dinala niya na ito sa bahay. At makaraan ito ay nakadalawang balik ulit siya. Gaya kahapon, nilinisan niya ng maigi ang pagkain at pagkatapos ay ipinrito niya na ito sa kumukulong mantika.
Nagtinda siya ng mga ito ng maliwanag na ang paligid. Kaso nga lang, sa dami ba naman ang itininda niya, hapon na siya natapos. Mabuti na lamang ay meron siyang mabuting kapitbahay na pinag-iwanan niya ng kanyang baby. Samantalang si Jerome naman ay hindi niya na ito inihahatid sundo. Kaya naman hindi niya na gaanong inaalala. At isa pa, malapit lang naman ang paaralan nito sa kanilang tahanan. Sa kabila ng pagod at pagkagutom, ay tuwang-tuwa si Cecil. Paano ba naman kasi, ay kumita siya ng 2,520 pesos. Ginamit niya na nga yung padyak niya sa paglalako kanina dahil marami talaga ang paninda niya. Kaya naman matapos niyang makabenta, ay umuwi na siya sa tirahan upang magpahinga. Binayaran niya naman yung pinagbantay niya sa baby niya. Samantalang siya ay nagluto saglit para sa magiging hapunan nila. At nang dumating na si Jerome, ay sabay na nga silang kumain. Hindi pa naman pinapakain ni Cecil ng solid food ang baby niya. Puro gatas at Cerelac lamang ang ibinibigay niya rito. At kung nakakapamalengke, ay pinapakain niya ito ng malalambot na prutas. Samantala, pagkatapos nilang magsalo ni Jerome sa hapunan, ay natulog na silang mag-ina. At kinabukasan, muling naggrocery si Cecil ng mga kakailanganin nila. Ngunit hindi niya inaasahan ang magiging tagpo. Habang kumukuha siya ng item sa istante, bigla na lamang merong nagsalita sa kanyang likuran. At nang lingunin niya ito, ay nakilala niya kung sino iyon. Ito si Aling Nelia, ang dating katrabaho niya na kanyang nakaaway noon. Hindi ko akalain na dito pa kita makikita, Cecil ah. Wala pa ring pagbabago sa'yo. Bagamat nandito ka sa grocery store, halata pa rin na mahirap ka. Dahil kitang-kita ko sa hilatya ng pagmumukha mo, panlalait nito sa kanya. Bagamat inaamin ni Cecil na napikon siya sa pinagsasasabi nito, ay mas pinili pa rin niyang manahimik na lamang. Pagkalagay niya sa hawak niyang basket ng mga item, ay lumapit siya sa kabilang shelf para maiwasan si Nelia. Ngunit hindi niya lubos isipin na susunod ito sa kanya. Nang dahil sa'yo ay nawalan ako ng trabaho. Pero kahit ganoon pa man, ayos lang. Naalis naman ako sa pagiging kasambahay. Kasambahay na pinakawalang kwentang trabaho sa buong mundo. Yung tipo ng klase ng trabaho na pang mahirap lang na gaya mo. Nalaman siguro ng tadhana na hindi bagay sa akin ang maging muchacha. Kaya naman ginawa akong mayaman. Pagmamayabang pa nito sa kanya. Ngunit sa halip na kibuin niya, ay muli siyang umiwas rito. Pero hindi niya inaasahan na bigla nitong hahablutin ang braso niya at pinipilit siyang iharap sa kanya.
Huwag kang bastos, hayop ka. Hanggat kinakausap kita, ay huwag kang aalis, sambit pa nito. Tuluyan na ngang nabwisit si Cecil kaya't sumagot na siya rito. Ano bang kailangan mo sa akin? Bakit sunod ka ng sunod? At kung sinisisi mo man ako sa pagkawala mo ng trabaho noon, hindi ko na yun kasalanan. Nagnakaw ka dati kay madam at ako lang ang naging testigo. At sino ka ba para hindi ko iwasan? Anong gusto mo? Gusto mo bang palagi kitang pansinin? Dahil mayaman ka na? Hoy, wala akong pakialam kung mayaman ka na ha? Dahil sa kanyang nasambit, ay nabigla na lamang siya nang dumapo ang palad nito sa kanyang pisngi. Sobrang lakas ng pagkakasampal nito sa kanya. Sinungaling ka! Hindi ako magnanakaw. Siniraan mo lang ako noon. Sige, alis na ako sa basurang lugar na ito. Kinakausap lang naman kita dahil malaki ang atraso mo sa akin. Pinapamukha ko yun sa'yo. Pero kung tutuusin, ay hindi na dapat kita pinapansin pa eh. Dahil business owner yung napangasawa ko. Mayaman na ako ngayon. Mataray na sambit ni Nelia. Sabay lisan na sa grocery store. Kaya naman hinayaan na lamang ito ni Cecil. Pero sa loob-loob niya, kung wala lang sana siya sa grocery store, ay makakatanggap ng walang sawang sabunot at sampal ang hambog na babaeng iyon. Paano ba naman kasi ang lutong ng ibinigay sa kanyang sampal nito? Pero wala siyang magagawa dahil kailangan niyang magtimpi para makaiwas lamang sa gulo. Hindi na siya nagtagal pa sa store at makaraan niyang makapagbayad sa counter ay umuwi na rin siya. Pagkatapos nito ay buong magdamag na lamang siyang nag-aalala sa kanyang anak at dahil malaki ang kinita niya kahapon ay nakakain silang mag-ina ng mas maayos na pagkain. At sa pagpatak ng hapon, nagulantang silang mag-ina dahil maraming lamok ang pumapasok sa kanilang tirahan. Mabuti na lamang ay bumili si Cecil ng katol sa kalapit na tindahan at kalaunan rin ay nawala na ang mga insekto. Kaya nga lang ay marami nang naging pantal, sanhi ng kagat ng lamok sa balat si Jerome. Nilagyan na lamang ito ni Cecil ng Katinko at bumilang ng ilang araw ay napapansin niya na patamlay ng patamlay ang kanyang anak. 3 araw na itong hindi nakakapasok dahil sa lagnat. Subalit ng tanghaling iyon at pagkahipo sa leeg ng anak ay nagulat siya nang maramdamang napakainit nito. Nilagyan niya ito ng thermometer at nabigla siya nang masilayang 39.2 ang taas ng lagnat ni Jerome. Inaapoy na ito ng lagnat, kaya naman isinugod niya na ito sa ospital. At ayon naman sa doktor, may dengue raw ang bata, kaya ito nilalagnat.
Parang nabuhusan ng malamig na tubig si Cecil. Alam niyang yung dengue ay seryosong karamdaman, lalo na sa mga bata, at lalong batid niya na isang linggo ang magiging confinement nito. Kaya dalawa ang gumugulo sa isipan niya. Una na rito ay ang labis na pag-aalala sa kanyang anak. At ang pangalawa, problemado siya kung saan kukuha ng pangpagamot nito. Lalo na't ang hanap buhay lang na alam niya ay ang pagtitinda ng pagpag. Pero hindi siya nawawalan ng pag-asa. Saglit lamang siyang umuwi sa kanila para muling pabantayan sa kapitbahay ang kanyang baby. At makaraan ito'y bumalik na siya sa ospital at kinausap ang doktor kung magkano ang magiging bills nila sa isang linggong gamutan. Ngayon ay wala pa akong nakikwenta kung magkano. Kaya't sa ngayon ay maghintay muna tayo, ma'am, na ma-discharge yung anak ninyo. Doon kasi natin malalaman kung magkano, paliwanag sa kanya ng doktor. Kaya naman napatango na lamang siya at dahil sa patuloy na pagtaas ng lagnat ni Jerome ay nagdurugo na rin ang ilong nito. Dahil dito, kung kaya't nilagyan ito ng swero ayon na rin sa doktor. Ito ay para hindi matuyuan si Jerome. Isang linggong nakaswero ang bata at nang gumaling na, dito na ay dineklara ng mga taga-ospital ang bills na babayaran ni Cecil na nasa 15,000 pesos ang lahat ng bayarin. Nanlaki na lamang ang mga mata niya sapagkat saang kamay kaya ng Diyos siya kukuha ng ganoong kalaking pera. Pero nakaisip siya ng ideya kung saan ay mangungutang siya. Agad siyang nagtungo sa may-ari ng restaurant at dito nanghiram ng pera. Mabuti na lamang ay nakautang siya dito kaya't nakalabas silang mag-ina sa ospital. Yun kasi ang patakaran ng ospital. Kailangan munang makabayad bago palabasin ng pasyente. Kaya naman sa mga sumunod na araw ay katakot-takot na trabaho ang ginawa niya, makapagbayad lamang sa utang. Mabuti na lamang nang masilayan siya ng may-ari ng restaurant. Binanggit nito na hindi naman siya minamadaling makabayad. Talaga po, Sir Alvin? Saka na lang po ako magbabayad kapag may pera na ako? Paninigurado niya pa rito. Oo, alam ko rin kasi ang hirap ng pagiging single mom. Pinalaki ako ng nanay ko ng mag-isa at hindi biro yon. Ginapang niya ako sa pag-aaral hanggang sa makapagtapos at magtagumpay ako sa buhay. Kaya talagang malapit sa puso ko ang mga gaya niyong single mom. Tugon naman ng lalaki, kaya't muli siyang nagpasalamat ng buong puso. Pagkatapos niyang makapaghakot at makapaglinis ng pagpag, ay niluto niya na ito at muli siyang nagtinda.
Ngunit habang naglalako, hindi niya inaasahan na muli niyang makikita si Nelia. Nakasakay ito sa magarang kotse at bumaba sa sasakyan para lamang muli siyang insultuhin. Aha! Ano yung mga supot na dala-dala mo? Tapos ay ititinda mo pa sa kapwa mo dukha? Mukhang pagpag yan ah. Nagtitinda ka pala ng kaning baboy? Nako, baka ma-food poison kayo dyan ah. Mukhang may lason yan eh. Sambit pa nito sa kanya. Kaya hindi niya maiwasang hindi sumagot dahil sa pangahamak na ginagawa nito. Hindi ito kaning baboy. Pagpag ito na ang ibig sabihin ay tirang pagkain sa restaurant. Bago pa ito, kaya hindi ito panis. Kung sino man ang panis at basura ang pag-uugali, ay walang iba kung hindi ikaw. Dahil sa sinabi niya, ay napikon ng babae. Lumalabas tuloy na asartalo ang Nelia na ito. Nang dahil sa'yo, kaya ako nawala ng trabaho hampas lupa ka. Kaya ka nakakarma ngayon at kaya mahirap ka pa sa daga. Palaban na tugon nito. So anong gusto mo? Bakit sa bawat pagkikita na lang natin ay abot langit na ang panlalait mo sa akin? Saka dapat ka lang mawalan ng trabaho dahil sa isa kang magnanakaw. Ang mga kagaya mo ay hindi dapat pagkatiwalaan. At ano yung pinagsasabi mo na nakarma ako, kaya naging ganito ang pamumuhay ko? Matagal na po akong mahirap, pero sigurado akong hindi ako magiging ganito habang buhay, sambit ni Cecil. Tuluyang nanggaliiti si Nelia. May kinuha ito sa kanyang bag, kaya naman agad na lumayo si Cecil. Pero hindi niya inaasahan na hahabulin siya nito. Binuksan nito ang hawak na bote at itinapon sa kanya. Kulang na lang ay humiwalay na ang kaluluwa niya sa katawan nang dumampi sa balat niya ang napakainit na likido. Para bang bumabaon nito sa ikabutura ng kanyang balat. Walang kasing hapdi ang asidong ibinuhos sa kanya. Natamaan siya sa kalahati ng kanyang mukha at sa ilang bahagi ng braso niya. Kaya naman napasapo na lamang siya sa kanyang mukha habang umiinda at umiiyak sa sobrang tindi ng sakit na kanyang pinagdadaanan. Samantalang si Nelia naman ay agad nang sumakay ng kotse at pinaharurot na ito. Panay naman ang pagdaing ni Cecil. Kulang na lang ay mapaos na ang boses niya sa kakasigaw. Natapon na rin tuloy sa daan ang kanyang mga paninda. Mabuti na lamang ay may mga nagmagandang loob na tulungan siya upang dalhin sa ospital. Nagtamo ng third degree burn si Cecil mula sa kalahati ng mukha hanggang sa braso niya. Dahil sa nangyari sa kanya, nakarating ito kay Mang Divino na siyang ipinaalam naman kay Sir Alvin.
Higit isang linggo ring nakakonfine ng babae. Mabuti na lamang ay inako ni Sir Alvin ang pagpapagamot niya sa ospital. Kaya naman nakalabas na siya ng pagamutan at nakauwi na ng bahay. At yung naglalanggas ng kanyang sugat ay ang panganay na anak niyang si Jerome. Mabuti na lamang noong nasa pagamutan pa siya, si Jerome ang nag-aasikaso sa baby. Hindi muna ito pumasok at may pera naman siyang iniwan, kaya hindi nito naging problema ang pagkain. Meron rin naman kasing kapitbahay ang nag-aabot ng pagkain sa bata. At dahil sa trauma na naranasan ni Cecil, hindi pa siya nakakapagsalita nito. Ilang beses na siyang tinanong ni Sir Alvin kung sino ang may gawa nito sa kanya upang ito ay mapanagot dahil handa siyang tulungan ni Sir Alvin. Ngunit tanging pagluha lamang ang kanyang itinutugon. Hindi naman kilala ng mga nakasaksi kung sino yung babaeng bumuhos ng asido dahil unang beses lamang itong dumayo sa lugar nila. At nang naghilom na ang sugat niya, ay dito na lamang siya unti-unting nakarecover. Nang minsang bumisita sa kanya si Sir Alvin, dito niya na isiniwalat kung sino yung bumuhos sa kanya ng asido at walang iba kung hindi si Nelia de la Cruz. Kaya naman nanlaki na lamang ang mga mata ni Sir Alvin sa labis na pagkabigla. Sigurado ka ba, Cecil? Ang asawa ko ang bumuhos sa'yo ng asido? Nelia de la Cruz kasi yung maiden name niya. Pero Belmonte na siya ngayon, tanong ni Sir Alvin. Hindi ko po alam na asawa niyo pala yung babaeng yon. Ide-describe ko na lamang po siya. Maikli ang buhok niya, pango, morena at malaki ang bibig. Katrabaho ko po siya dati, pero pinalis siya ng amo namin dahil sa ginawa niyang pagnanakaw, paliwanag ni Cecil. At dahil sa maayos ang pagsasalarawan niya, nabakas niya sa mukha ni Sir Alvin na tila unti-unting naniniwala na ito sa kanyang mga sinabi. Sa totoo lang, isang taon pa lang kaming kasal ni Nelia. Akala ko ay mabait siya dahil tinutulungan niya ako sa mga panahong kailangan ko ng kalinga. May nababalitaan ako patungkol sa pagiging magnanakaw niya, pero hindi ko sila pinaniniwalaan dahil sa sobrang pagmamahal ko sa kanya, sapagkat nakilala ko talaga siya ng may mabuting kalooban. Pero kung ganyan pala talaga ang ginawa sa'yo, idagdag pa na totoo talagang magnanakaw siya, dapat lang siyang kasuhan. Mahal ko siya kaya tuturuan ko siya ng leksyon sa dapat niyang matutunan. Sumama ka sa Truth Verifier System Incorporation. Ipapalay detector ko kayo ni Nelia, seryosong sabi ng lalaki. At dahil wala naman dapat nakatakutan si Cecil, ay pumayag siya sa kagustuhan ni Sir Alvin. Mabuti na lamang ay hindi nagtago si Nelia. Pero nang magkaharap na sila, panay ang pagtanggi nito na hindi raw siya ang may gawa sa nangyari. Ngunit gayon pa man, ay pareho silang isinalang sa test na iyon. At ang naging resulta nga ay puro pawang kasinungalingan ang lumalabas sa bunganga ni Nelia. Samantalang si Cecil naman ay puro katotohanan.
Kaya naman ikinonvert ng gumawa ng test na talagang guilty si Nelia. Dahil dito, naging madali na para kay Cecil na kasuhan ang babae. Isinama pa niya yung dating amo para idemanda ito sa pagnanakaw noon. Kaya naman doble na ang kinakaharap nitong kasalanan. Nakulong si Nelia at bumilang lang ng ilang taon. Namatay na ito dahil sa labis na depresyon sa loob ng bilangguan. Kinitil nito ang sariling buhay na marahil sa kawalan ng pag-asa na makakalaya pa. Labis itong ikinalungkot ni Sir Alvin, ngunit wala siyang magagawa dahil ito na siguro ang tadhana ng buhay ng kanyang asawa. Nagpatuloy si Cecil sa paghahakot ng pagpag sa restaurant at pagbebenta nito. Kaya naman sa pagbilang ng marami pang taon ay napagtapos niya ng pag-aaral si Jerome nang dahil sa kanyang hanap buhay at ganoon rin ang kanyang bunsong anak. Kahit nahihiya na siyang lumabas-labas dahil sa pagkakalapnos ng kanyang balat, na minsan pa nga ay merong iilang tao ang nanglalait sa kanya, ay tiniis niya ang lahat ng iyon para lang mapagtapos ang dalawa niyang anak. Dito niya napatunayan na talagang marangal ang pagtitinda ng pagpag basta't sinisiguro mo ang kaligtasan ng mga tao sa pamamagitan ng paglilinis at pagluluto nito ng mabuti. Si Jerome ay naging matagumpay ng engineer, samantalang yung bunsong anak naman niya ay naging chef ni Alvin. At di lang roon, dahil pati na rin sa 5-star hotel ay chef na rin ang bunsong anak ni Cecil. Ngayon ay hindi na nagtitinda ng pagpag si Cecil at puro mas maayos na pagkain na ang pagkain nilang mag-iina. At dahil danas ng dalawang anak niya ang magutuman noon at puro pagpag lamang ang kanilang kinakain, nagkakawang gawa sila sa mga kalugar nila. Ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng pagkain sa mga ito, gaya ng bigas, mga delata, pati na rin pera. Silang mag-iina ang nagre-repack ng mga ito at sa bandang huli ay naisaayos na rin ang balat ni Cecil dahil ipinagamot siya ng kanyang mga anak sa mahusay na dermatologist. Hindi nahalata ang kanyang peklat at bumalik na ito sa dati. Kaya ngayon ay hindi na siya nahihiya sa harap ng maraming tao kapag pumupunta sila ng kanyang mga anak sa mall.